Okay mga boss, ito yung kasunod ng ating video na binaklas natin yung mga panggilid dahil pinalitan natin ng bearing. Itong bearing na to, yan, bago na yan. Dahil wala tayong puller niyan ay dinala pa natin sa ibang shop. Doon mismo sa pinagbilhan ng bearing. Magkano? Magkano inabot niyan?
Hindi, yun nga pala mga boss, tips lang yung kumbaga napapanood nyo na din naman sa ibang video na napapadaan siguro sa Facebook nyo o sa YouTube o nagre-research kayo. Eh, ang ginamit na bearing ng mga boss ay yung pang Yamaha na ang ginamit.
Pang Yamaha na. Oo.
Kumbaga recommenda din, kumbaga yun, kaya pumayag din ako na yun na din ang ikabit. Gawa ng isa din sa ating mga kapwa vlogger na sino ang pangalanan? Pangalanan mo kung sino.
<laughs> Hindi ko tanda kung sino.
Si Basilio. Yamaha na talaga ang ginagamit.
So Yamaha na ang nakakabit dyan.
Kung makikinig niyo sa part 1 na nakaganto lang siya. Nakaganyan.
Yan yung maingay doon sa unang video natin. Yan. Wala na, makinis na. Wala na yung parang tunog, ano, angil na, o yung parang speaker.
Speaker. Hindi, may ano yun? Sabi mo doon?
Parang angil ng tigre. Wow! Ang naganan.
Paano?
Wow!
Wow!
Wow! Siguro natutuwa pa sa tunog. Wow daw, wow.
Wow!
So yan, nalinis na lahat ng parts. Hindi pa pala. At meron pa. So yan, bumili tayo ng CVT cleaner. Kobe. Power Space, CVT, pang FI. Dahil lilinisin din natin yung kanyang throttle body.
Throttle body.
Gawa ng medyo namamalya na to. Kaya ako alam, eh ako may dala nitong motor na to. Ito ay isa kasama natin. Shout out ulit kay paring Benji Postrero. Salamat sa tiwala. Mula umpisa, o siguro mga padalawang maintenance nito, o tatlo, ay tayo na nagbe-maintenance nito.
Apat na ata yan.
Matagal na. Tayo na rin ang nagawa nito. So ayan, ikakabit na yung,
Yung kanyang sa torque, ito ano nga, torque drive. Kakabit na natin yung kanyang mga
so ayan, yan, ganyan lang.
nakakabit.
Ikakabit na yan, tapos pagka naikabit ay okay na yan.
Wala na yun, naangil.
Nalinis na rin yung kanyang crankcase at wala na yung naangil, yung natunog kanina. Doon sa ano, sa kasunod nating video. Sinusundan pala nitong video ito. So ayan, pagka naikabit na yan, okay na yan. Maglilinis naman tayo ng throttle body. Ipapakita din natin sa inyo kung ano yung result nito pagkatapos naming ikabit yan.
Kung paano.
Pero pakita na rin natin kung paano ang pagkakasunod-sunod.
So ayan, hindi na natin nakunan ng video yung pagkakabit nito. Bali madali na lang naman yan. Halimbawa kayo magkakalas yung anong yan. Susunod nyo yung cover niyan para hindi tumagas o hindi kumalat ang grasa. Pero high temp yan. Pagka maglalagay kayo niyan, high temp. Yun. Spring, tapos yung kanyang clutch. Lalagay nyo ganyan. Tutuunan ng paa. Tulungan na ng paa nyo kung kayo walang katulong, mag-isa lang. Tapos ilagay yung nut.
Huwag niyong papadaplisin. Kamay-kamay nyo lang muna.
Dapat ay kakamayin nyo muna at hindi pwedeng ayun. Doon. Ayun.
Ginagawa mo dyan.
Tapos ay titirahin natin ang impact. Okay.
Okay na.
Tapos
Tapos ito naman mga boss. Kanyang pinaka backplate. Ito na.
yung kanyang backplate, ilalagay lang natin yung slider. Hindi naman nababaliktad yung slider na yan. Hindi pwedeng ikabit ng baliktad dyan. Tapos okay pa yung kanyang flyball. Wala pa siyang kanto. Kaya ibabalik din natin. Ay, wala pa. Nilinis na din yan. Medyo may ano lang sadya. Ganyan talaga. Pagka yung gamit na. Medyo maitim-itim na. Ayan, ganyan lang pagkakabit. Bali, anim yan. Okay. Salpak. Spacer.
Konti lang.
Lagyan natin ng konting grasa. Salpak uli. Tapos, ilagay na natin yung belt. Pigain para lumubog yung belt. Para pagka ipinasok natin ay luwag siya. Hindi siya.
Hawak ng belt.
Ilahin lang natin. Patulong kayo kung kayo may katulong para lumubog yung belt. Pero kaya ng isa. Daliri sa paa ang katumbas niyan. Ako lang ay nagbibideo. Yan, okay. Salpak.
Ito nga pala mga boss ay sa mga ano lang ha, yung mga nagdi-DIY. Do it yourself.
Yung sinabi pa nga ako doon sa isang video, destroy it yourself.
Destroy it yourself.
Sarili niya naman yan.
Up, space, yan tama. Spacer, may spacer yung makapal mga boss, huwag niyong kakalimutan. Tapos may nut.
Coconut.
Andun yata.
Yun.
Yan, ayun yung nut. Ang size ng socket niya na ay 22. Yan. Hand tight muna. Tapos ito din, lalagyan din natin. Hand tight din. Lagyan natin yung flywheel. Flywheel ba ang tawag dyan?
Bell.
Clutch bell. Sorry naman. Bira ako magawa niyan eh.
Ginagawa mo lagi, puro decambio.
Tapos 19. Testing muna kung pabira baga o pahigpit. Okay, pahigpit ang ating impact wrench. Yan lang ang kagandahan ng may impact wrench. Hindi mo na kailangan magkontra. Hawakan mo na lang ng isang kamay at makakapaghigpit ka na. Ito. Okay. Wala nang torque. Ano yan?
Torque wrench. Pero may torque pa yung ginagamitan yung iba na
Meron talaga yan. Eh, kaso wala tayo na. Okay na, tansyahan na lang. Tapos, ang gagawin natin ngayon ay start natin para yung belt ay tumama na. Wala na. Ang ugong. Wala na. Makinis na ang kanyang andar. Patayin mo nga. Patayin na. Dati pagka na binira mo dito sa gulong, gano'n mo, ang lakas ng ang tunog niyan. Parang may naangil na tigre. Ay ngayon, wala na.
smooth na.
Yan. Tapos na tayo. Ibabalik na lang natin yung crankcase cover. Kompleto ng tornilyo niyan. Nakalagay na dyan ang tornilyo niyan. Hanap. Dowel pin. Ingatan nyo nga pala yung dowel pin mga boss. Dapat hindi mawala. May dowel pin dito yan. May dowel pin doon. Diretso salpak na yan. Ano yung tornilyo niya ay nakaabang na. Pag hindi kayang ipasok, tanggalin yung tornilyo.
Okay. Nakasalpak na. Tap up. Yung mga tornilyo niya na iba-iba. Tika. Tinapat ko lang yan dyan. May kanya-kanyang taas yan. Double check mo. Baka sala yung lagay ko ng tornilyo. Nangalat kasi kanina yung tornilyo niyan. Bali, iniabang ko lang.
Ano naman, tama naman lahat.
Tama. Tama lahat.
Ano pala?
Yan. Yan, katulad niyan, merong isang tornilyong sala yung lagay ko. May taas kasi yung mga boss pagka isinalpak mo yung tornilyo. Kung ano yung taas ng isang tornilyo, yun din ang taas ng lahat. Pantay-pantayan. Hanggat hindi nyo pa hinihigpitan.
T-wrench tayo.
T-wrench. Are ah.
Huwag na, meron na. Sige. Mitiwa.
Pitikin mo na lang. Sanay ka naman.
Hindi.
Yeah, up. Pag hindi kayo sanay mga boss gumamit ng impact wrench, huwag yung gagamitan ng impact wrench to. Ang nagamit lang ng impact wrench ay yung sanay tansyado yung bira ng ano impact wrench. Dodoblehan pa na. Op, maya, ay ang i-doble mo na dyan ay ano. Para lang mabilis ipasok. Ang i-doble mo na dyan ay yung T-wrench na.
So, ayan. Higpit na lahat.
Higpit na lahat.
Wala lang akong T-wrench.
Higpit na lahat. Kulang pa na isang tornilyo. Dalawa pa nga ari eh.
Wala na yung isa eh.
Gamitan lang natin ng impact wrench para mabilis ang pasok. Pero walang pwersa yun mga boss. Pitik lang. Konting pitik lang. Dudublihan din ang T-wrench. Yon. Humigpit pa siya. Yung iba hindi na humigpit.
Nanay, tamang pitik na yun eh. Yun.
Yun.
Isa.
Okay. At diyan mga boss, nagtatapos ang ating pagkakabit ng panggilid
Panggilid na pinalitan ang torque drive bearing.
bearing, torque drive bearing.
So yun, sana meron kaming naituro sa inyo na tips yung about dun sa torque drive bearing.
So ayan mga boss.
Ang ginamit natin is pang Yamaha na din niya.
Okay. So ang mahalaga dyan, napalitan ng torque drive bearing at ngayon ay okay na.
Yes. Ngayon naman, susunod na kanyang
Maglilinis naman tayo ng
Throttle body.
Throttle body. So yan mga boss, hanggang dito na lamang ang video ito. At maraming salamat uli sa panonood ng video ito. Kita-kita tayo sa susunod
Like, share, comment, subscribe.
na video. Susunod naman natin yon para tayo tuloy-tuloy. Kaya para pagkahalimbawa napanood nyo itong video ito tungkol sa Honda Click, edi ito na, Honda Click na yung papanoorin nyo tuloy-tuloy.
Oo.
Okay, umpisahan na natin yung kanyang throttle body. Salamat mga boss, bye-bye.
Bye-bye mga boss.